Grabe! Ito mga master. Dali mga master. Kaya pala kanuping mga master. Kasama na rin mga master. Master, kanuping. Dali. Uy, uy, kanuping na naman. Kanuping.
Muro na.
Yan o. So may panibagong fishing na naman tayo. Kasama natin si Tandol Fishing mga master. Tsaka si GB Fishing Trip. Yun o. Nag-casting na rin sila <laughs> mga master. So yung spot natin mga master, yung Ditangkop Island. Yan no. Mga master. Tapos yung bangka na sinasakyan namin mga master. Doon si Master Archie. Nag-casting din. So si Tandol Fishing tsaka si GB Fishing Trip mga master pupunta doon. So tayo pupunta dito mga master. Uy, nakadali na si Master GB. Nakadali na si Master GB mga master. Yan oh, mamaw. Balo. Balo.
Barakuda, barakuda bro.
Uy, barakuda. Uy, talaki.
Malaguno bro.
Grabe.
Yan yung bro nag-flex kanina. Green jumpfish mga buddy.
Grabe mga master oh. Dali.
Ayos.
Yan oh, malaguno.
Grabe.
May pangulam na yung si Isay mga master. Patong lang tayo sa batuhan mga master. Yan oh. Tali. Tali mga master. Uy. Ito. Uy, kanuping. Kanuping mga master. Yan oh. Kanuping mga master. Dali. Dali mga master. Kanuping. Uy. Ano.
Dali. <laughs> Dali mga master. Uy. Sigaras mga master. Dali siya. Yun mga master oh. Sigaras. Uy. Dali. Dali. Uy, ito. Uy, sigaras naman mga master. Ito mga master. Yun oh. Dali. Master, ano kaya to? Uy. Triple tail mga master oh. Good size na rin to mga master. Keep natin. Oh, dali. Dali mga master. Uy. Kanuping laut mga master. Keep natin to mga master. Good size na rin to mga master. Baka may mga kasama pa to mga master. Dali. Honeycomb grouper. So release natin to mga master.
Honeycomb grouper. Ito mahirap tanggalin eh. Tanggalin ito mga master. Uy. Release natin ito mga master. Yun na. Dali. Dali mga master. Ito. Sabit niya eh. Uy, kanuping. Kaya pa natin. Kanuping mga master. Dali. Ito. Sigaras mga master. Natin ito mga master. Ano? Sigaras mga master. Dali. Dali mga master. Kasama na rin mga master. Kanuping na naman. Oh master, kanuping. Sabit niya mga master. Yan o, good size. Buti lang natanggal mga master. Dali. Uy. Uy, sumabit. Yun na, tanggal na. Tanggal na rin. Sinasabit niya sa kulapo mga master. Yun o. Ito. Uy, kanuping na naman.
Kanuping. Grabing laki mga master. Kaya pala grabe mapwersa rin talaga. Tapos sinabayan pa, sumabit pa. Yun o. Mga master. Jumbo.
Kayo.
Kaya na, kanin mo.
Ano pa ganyan?
Yun, nakikita ko.
Ay, na. Muro na. Pang kanuping-kanuping kita lang. Bigla lang nag. Gibol.
So tapos na rin tayo mag-fishing mga master. So ito pala yung nahuli natin mga master. Walang piraso. So yung nahuli natin 5 kanuping. Tapos 2 sigaras. Tsaka isang triple terrace. Mga master oh. Tapos ito pala mga master, dadali ni Tandol. Yan oh. Isang GT. Jackpot na naman si Tandol. Grabe talaga. Ano, si GB Fishing Trip mga master. Dali rin si Master GB. Nanguli mo bro. Tayo, nakadali ng tulingan mga master oh. Tsaka isang malaguno.
Yung malaguno.
Yan oh. Huli ni Master GB. Bro. Mga master.
Tirik.
Grabe, may tirik pa.
Di Tandol fishing yan, di sa akin yan.
So hanggang dito na lang yung fishing namin mga master. So enjoy sa panonood mga master. Fish on.